Yung patola, oh. Baha. Hindi na makita ang aking mga talbos. Tumba ang aking mga mais. Pati tumba ang aking mga tanim. Oh, baha. Baha, dini, baha. Lakas ng ulan. Sa taas. Dami. Meron siyang makukuha sa taas. Na naman ang ulan. Yan. Sumaglit lang kami dito kasi iba namin gamit nandito. Baka binabaha na. Ayan. Ayan, kahit maulan, ako'y nandito lang sa garden. Sinilip ko lang. Sinilip ko lang. Baha. Tumba. Ito, malalaki.
Aday ra?
Yun. Yan, hala, kahit maulan, sige. Kuha kasi gamot to sa sipon.
Madulas ka dyan.
Nanguha nga ako eh.
Ay, mababa ka. Ay, madulas. Ay, tutulo.
Sinilip ko lang. Baha. Tumba. Ito, malalaki.